Congratulations! You are finally here representing your country. I hope you will do your best until the coronation night.
Okay.
Thank you so much, Michael.
Okay. What is your hobby in your country?
Oh, my hobby is my country.
Yep.
I think it's very
Hobby, hobby.
Hobbies. What do you like to do the most?
Okay. I think it has a lot of. <laughs>
I heard that she's working as a model, right? So are you working with some brands? Do you want to work more with other brands? Maybe here in Thailand you can stay more longer. Let's see.
Okay. So this Thailand, so it's to be honored when today I standing here. I can show my character, and I think I will be shy this tonight and this journey. Thank you so much.
Okay.
At mga kapolitika, inyo pong napanood itong Miss Grand Vietnam dito sa kailang question and answer portion nitong mga nakarang araw dahil meron pong issue dito na sinisisi di umano ng mga Vietnamese itong si CJ dito sa kanyang naging question kung bakit hindi nasagot ni Vietnam itong question patungkol sa kanyang hobby. So kung inyong napanood at narinig mga kapolitika ay talagang hindi talaga nasagot ni Miss Grand Vietnam at usap-usapan ngayon ito doon sa kanilang bansa at sinisisi nila itong si CJ Opiaza. Well, sa tingin ko ang aking maging reaksyon, aking maging opinion dito sa nangyari, napanood at narinig nyo naman mga kapolitika na klinaro lang, clarify lang ni CJ Opiaza yung question ni Nawat dito kay Miss Grand Vietnam. So ito yung kahinaan talaga ng mga kapitbahay natin dito sa Southeast Asia kasi hindi sila English communicator. So hindi sila ganoon ka-fluent talaga pagdating sa wikang Ingles. So sabi dito, Miss Grand Vietnam parang sinisisi pa si CJ kung bakit hindi nasagot ang tanong sa kanya. Masyado daw kasi mabilis magtanong si CJ. So nag-live kasi or nag-video itong si Miss Grand Vietnam na kung saan sinabi niya na hindi niya nasagot ang tanong kasi nalito siya doon sa pag-interrupt sa kanya ni CJ Opiaza. Well, sa tingin ko dito ay kinakailangan talaga na magkaroon ng trainer kasi sa sobrang patriotic nitong mga kapitbahay natin mga kapolitika ay hindi talaga nila inaaral itong wikang Ingles. Kung kaya sa mga pageant ay talagang weakness nila itong Ingles at even nga doon si Thailand ay struggle rin siya dito sa pagsagot At even itong si Nawat, kung inyong makikita at maririnig sa kanya ay hindi rin ganoon kaganda ang construction ng kanyang mga sentence. Pero ganun pa man ay dapat na pag-aralan pa rin nila. So dito, ano po ang inyong mag-reaction dito sa naging communication ni CJ at itong Miss Grand Vietnam? Kung bakit hindi daw niya nasagot itong tanong ay dahil dito sobrang bilis daw magsalita itong si CJ Opiaza. Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.